Bumalik na nga. Bumalik na ang John Russel namin.
Wala na siyang mahingi.
Wala!
Tapos na, naubos na.
<laughs> Wala na siyang mahingi. Wala nang mahingi po. Hmm.
Ay. Ay. Love. Inom na ng tubig. Inom ka tubig. Arep. <coughs> Lamig. Lamig. Sabi niya, amig. <coughs> Uh, amig.
Hmm.
Amig to, amig. Amig. Amig kaya.
Naku talaga naman. Diyos ko po, nasa pitsi lang inuman. <laughs>
Nanay. Nanay.
Po.
Halika.
Teka, naka si John Russel, oh. Tingnan mo si John Russel, oh.
Bangon ka.
Teka, si John Russel, binibidyo natin.
Inumin mo yan.
Halika.
Teka, binibidyo natin si John Russel, eh. Wow. O, inom pa.
Inom ka pa ulit? Inom ka pa ulit?
Wala.
Ano, eh, inom ka pa ulit?
Isara mo nak yun. Wow. Busog na.
Hoy!
<laughs>
Ah, halika dito, dali!